Alright guys, this is News Listener by Angelo, and today is uh, June five, twenty twenty-five. Okay? So another video for today, and salamat po sa mga manonood at makikinig. Kung nakapag-subscribe ka na, uh, you can subscribe to support this channel. Okay, so pag-usapan naman natin si uh, outgoing Senator Francis Tolentino. Eh, kung natatandaan nyo last time, sabi niya, pagtapos ng June thirty, dapat terminate na anything including yung impeachment ni Sara Duterte. Okay? So bago siya umalis, nagpa, nagpasipsip siya muna sa mga Duterte. Eh, kaso sa mga taong kritikal at uh, nag-iisip ng, ng matindi, di ba? Makikita mo talaga kung kanino kanino siya um, nakasuporta or ang interest niya, di ba? Again, guys, uh, next election will be the presidential election twenty twenty-eight. So may mga senador na, okay, pasimpleng sumisipsip sa mga Duterte. Kasi alam naman natin, si Sara Duterte, isa sa mga uh, fourth runners, okay, sa twenty twenty-eight election base sa survey, okay? Now, pakinggan natin yung interview niya galing kay Doris Bigornia sa A B S C B N D Z M M, okay? So, okay, pakinggan na natin yung interview, uh, yung uh, unang tanong, okay? So, may um, uh, konting clips lang muna, okay? So, let's listen.
Na uh, pagtapos na ng June, uh, pag hindi pa natapos ng June thirty, tapos na ito. Wala na tayong pag-uusapan.
Opo.
Pero hindi po, opo.
Kasi po, kasi po, may, mahirap
Go ahead.
Yan, yan.
ipaliwanag itong uh, saligang batas. Kasi po, yung,
Okay, sabi niya mahirap daw, okay? Pero i-explain niya, alright? Siyempre, yung mga ibang tao na hindi alam kung anong, uh, mahirap, uh, mahirap siya intindihin kung ayaw mo i-explain, di ba? Pero, pero sa dapat sa, sa mga senador, eh, dapat simplihan nyo naman doon sa mga mamamayan ng bansa, okay?
yung impeachment case, eh, kalakip po yon sa kapangyarihan ng nineteenth Congress.
Opo.
Mm.
Ang nag-file po noong uh, impeachment case ay yung House of Representatives nineteenth Congress, final po sa Senate nineteenth Congress. So yung sinasabi po nung iba, may opinion yung iba, na ginagalang din natin na pwede raw mag-carry over, lumipat, ay para sa akin po ay mali. Bilang isang constitutional law professor din po, ay
<laughs> Okay, so mamaya papakita ko yung interview galing sa framers ng isa, ah, isa sa mga framers ng nineteen eighty-seven Constitution. Kung kung, ah, kung sino ang mali talaga, okey? Ah.
Hindi ko po alam kung saan nakuha yun.
Hmm.
Dahil uh, tinitingnan ko rin po, halos tinitingnan ko rin po at ilang beses ko na rin pong nakita ang ating saligang batas.
Mhm. Oh, okey.
Ating saligang batas po ay merong halos twenty-one thousand na kataga, twenty-one thousand words. Wala po ako makita ron na salitang carry over.
Hmm.
Yung tungkol po sa accountability kung saan nandun yung uh, impeachment uh, section one two three, one two three yon, one two three four
Hmm.
Opo.
Hmm.
ng Article eleven, ay one thousand five hundred thirty words. Wala naman po na nakalagay doon na carry over.
Hmm.
So yung, yung nangyayari po ngayon ay mga palitan po ng mga opinyon.
Hmm.
Pero kung titingnan po natin sa saligang batas, wala naman pong sinasabi doon na yung pag hindi natapos ay sasaluhin.
Hmm. Okey, so wala daw, 'di ba? Okey, punta tayo sa isang interview ni, ah, Attorney Christian Monsod, isa sa mga framers, okey? So pakinggan natin yung interview niya.
Ends on June thirty.
El
Tapos.
<laughs> Yes, hindi. <laughs> Mali po siya. Ngayon, kung nagkaroon ng issue
<laughs> Mali po si Tolentino, okey? Oh, bakit? Let's see.
dyan, aakyat yan sa Supreme Court.
Okay.
Alright?
Hmm.
Kasi nandun sa Supreme Court, judicial process, uh, the Supreme Court can
Remember, hindi legislative yung impeachment. That is a court process, okey?
determine whether there is a, a, a gross amount of uh, discretion on the part of any instrumentality of government. That is a new power of the Supreme Court in the system of checks and balances.
Mm-hmm.
Hmm.
So, aakyat yan sa Supreme Court kung talagang yan ay naging issue.
Attorney Christian, paki-expound nyo ng konti, bakit po mali yung teorya ni Senator Tolentino?
Hmm.
Kasi pag pinakinggan mo siya, ta- pa- parang may punto din siya eh, natapos na lahat.
Mm-mm.
Kasi iba daw yung konstitusyon ng, sa, sa Amerika daw kasi yung setup, maraming senador.
Hindi po tayo sa Amerika, nasa Pilipinas po tayo, 'di ba? Okey, lain naman ibang setup naman 'yun.
Sa atin kasi dose lang. Doon talagang yung senador, sixty, sixty plus. So talagang it can consist of a quorum at pwede talagang mag-convict. Sa atin hindi, eh. dose lang yung maiiwan. Not even a majority. And more so to convict.
Well, if you if you want to have a technicality like that,
'Yun,
Opo.
uh, uh, yung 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 outgoing senators, they step down in June thirtieth.
hmm.
Tama.
All right?
'Yun.
At at the same time, the newly elected twelve assume office. So there's never a situation where there are only twelve.
Correct.
Yun.
Ah, kasi parang minuto lang din yung pagitan, no? Kasi noontime ng
Yan.
Sabay eh.
June thirty tapos, tapos June thirty na after noontime.
Yeah.
Yun. So pag outgoing, okay, di ba labas sila, labas yung twelve. And on the same day, same minutes, papasok yung new senators. Okay? So, sino po yung mali? Si, si Christian Monsod ba? O si Tol Tolentino na lalabas na nga, natalo sa eleksyon, eh, nagpapasipsip pa sa mga Duterte. Okay? Obvious naman eh. Uh, ba't ayaw mong ituloy? Dapat ituloy. Di ba? Okay, guys. So, thank you. If you wanna watch the video, you can check that on YouTube. Uh, if you like this, please like, comment, and subscribe. Okay? So, thank you po. Uh, I'll see you in the next video. All right? Bye. Thank you.